Good morning! Isang magandang Lunes, mga ka-ex. Check ulit natin yung ating mga tanim kung ano bang nangyayari. Kung okay na ba sila. So, ayan. <laughs> Basa. Umulan kasi kagabi. So, ito na nga ang ating kamatis. Ganito na siya kalaki. Ito, oh. Ito may mga bunga na, oh. Meron din sa baba. Ayan, oh. Healthy sila, healthy. Ang ganda ng mga ano. Ito, makintab yung bunga, oh. Maganda, maganda. Ito talaga natuluyan na. Hindi na ano, namatay na talaga siya, oh. Ito, umaano talaga. Lumalaban siya. Lumalaban sa buhay. Tapos yung ating talong naman, nung nakaraan kasi, hindi siya ganito ka-healthy. Biglang ano, biglang lumaki. Biglang taas siya, oh. Ayan, oh. Yung mga dahon niya biglang ang ganda, oh. Ito, may ano na siya, oh. Magkakabunga na. Tapos, ito, sili. Ito rin, parang nawala na talaga, oh. Wala nang pag-asa. So, ayan, ang ating mga sili. Ganito na rin sila kalalaki. Yung strawberry. Wait lang ha. Punta muna tayo sa ampalaya. So, ganito na rin kataas yung ating ampalaya, oh. Ayan, may bunga na rin, oh. Ayan. Meron na rin siyang bunga. So, ayan. Inalalayan natin na hindi sila mag-ano, kalat. Kailangan dumiretso lang silang pag ano, no. Para dyan natin sa taas pa lalakarin. So, ito na yung strawberry. Ito naman na yung strawberry, oh. May ano na siya. May bunga na rin. Ito bunga to eh. Ayan, oh. May bunga na, oh. Ayan, oh. Meron din yung isa doon. Tinaas namin kasi may ganito pala siya, oh. Pag hindi namin tinaas to, pag nagbunga na, 'di ba? Nasa lupa lang kasi. Tapos ito naman yung ano natin, yung sitaw. Ganito na rin siya kalaki, guys, yung sitaw natin. Ano nangyari dito? Yan. Takpan natin. Na ano ng hangin kasi. Ganito na rin siya kalaki. Ayan. Ayan, puro ano, no? Puro damo, no? Tapos yung cucumber natin. Cucumber, ganito na rin siya kalaki. Yan. Dati, di ba, nandito lang siya, oh. Dito lang. Ngayon, ganito na.
Tapos yung watermelon naman natin, ganito na rin siya. Ayan o. So, yung mga ganito niya kung saan sana yung pupunta. Oh. Sana magbunga siya ng marami. First time ko magtanim ng ano eh, ng watermelon. Sana okay lang siya. So, ayan ang ating latest update sa ating mga gulay. Yun. Ganito na siya. Yan, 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 yan. Yan. Maraming salamat!